So isang magandang araw mga katropa, nandito naman tayo, KaBuddy Moko, Usapang Business. So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Tigaon. Ito yung Campo Santo dito sa Tigaon. So dito nagsimula guys yung isa nating business ng food cart business. So pinangalanan natin guys na na Amris Siomai Angel. So nagdala tayo guys ng sampagita. Ayan, so meron pa ditong isa. Ayan, so dalawang set to guys. May dadalawin lang tayo. Tapos meron din guys nagbigay sa atin ng ng rambutan. Ito, isang plastic ng rambutan. May blinag tayong katropa na gumagawa ng mga welding. So marami silang puno ng rambutan, maraming bunga. So binigyan tayo guys. Ayun, so sabi ko wag nang magbigay na nakakahiya. <laughs> Pero bago ako umalis naka-ready na pala dun yung plastic. So hindi na natin tinanggihan. Oh, ito, kumuha tayo 6 na piraso. So eto guys, at least nagsisimula na sila guys na maglinis dun sa bandang unahan. Eto, medyo marumi pa dito. Tanghali nga pala ngayon guys. So eto yung pupuntahan natin dito guys. Ayan. Eto. Eto guys si Ambre. Dito natin guys pinangalan yung isa nating business, yung Siomai Business. Ayan, every time na pumupunta ako, nag-iiwan ako ng iba't ibang mga gamit. Candy nung nakaraan, tapos ito, yung pagpunta naman namin sa Baguio. Natin dito guys, kay Tatay Pitong yung tatlo. Ito. At kay Ambre naman itong tatlo guys. Tapos itong dalawa is kay Ambre at saka dalawa rin kay Tatay Pitong. Si Ambre is ito yung anak ko na namatay sa Kuwait. So ilang buwan pa lang siya, halos 10 days lang siya guys na nabuhay dahil nga kulang pa sa buwan. So hindi talaga kinaya. At ito nga inuwi namin dito sa Pinas. So namatay siya guys yung 2018, ngayon 2023. At Ito. So bagong buhay guys dito sa Pinas. So bagong simula. Ito yung titingnan natin kung may pag-asa bang umasenso dito sa Pinas. Ayan, so tuloy-tuloy lang tayo guys sa pagninegosyo, tuloy-tuloy lang tayo sa ano. Ito guys talaga ano, minsan mahirap yung buhay pero kailangan lang natin guys, tuloy-tuloy lang, laban lang lagi. So eto guys, iwanan ko muna kayo, magdadasal lang ako. Ayan. Ito naman si Tatay Pitong, yung lolo niya. Ayun. So dito guys, nakahimlay yung si Amre. Ayun, yung inspiration ko guys sa paggawa ng isang bagong negosyo. 10 days lang na nabuhay, pero ginawa naman guys talaga yung lahat para at least ano mag-survive. Pero ganun lang talaga guys, hindi talaga kinaya. So hanggang ngayon talagang ano, nagluluksa pa tayo. 2018, 2023 na ngayon, talagang ano, dire-diretso pa rin yung pagluluksa natin. Pero tuloy lang yung buhay guys. May business tayo at may bago ulit tayong business na sinimulan ngayon. So ito nga yung Amris Babuyan. So medyo <laughs> mahina yung business, pero sabi nga nila sa pagninegosyo, sa buhay ng isang negosyante, darating at darating yung time na minsan mababang nasa baba ka, pero ang kailangan mo lang talagang gawin is yung mag-isip ka ng bago, mag-isip ka kung paano ka mag-i-stay afloat, mag-isip ka kung paano ka mag-i-stay sa competition. So kahit huminto ka man pansamantala na may balak ka pa rin bumalik, pwede ka namang magnegosyo ng iba na maaaring makatulong sa'yo para makabalik ka dun sa dati mong negosyo. Ayan, so nag-isip tayo guys ng isang bagong business. So eto nga yung food cart business. At eto nga, nag-i-start na tayo guys. At hoping tayo na sana dumami, lumago, lumaki at na mapalaki natin. So pinagdarasal rin natin guys na makakuha tayo ng tao na matino, na maganda, na makakatulong sa atin sa negosyo natin. Importante kasi guys na tamang tao yung katukatulong natin. So sa pagnenegosyo natin guys na dito is importante sa atin yung ano, hindi lang yung kumita kundi makatulong sa kapwa natin. Actually guys, nakatatlong <clears throat> set na ako ng tao, pero hindi madali. Yung unang tao na kinuha ko guys is mag-asawa, Ano siya, pedicab driver, tapos yung asawa niya yung magbabantay. <clears throat> Kaso medyo challenging para sa kanila guys kasi nga may mga anak sila na babantayan at saka buntis din yung asawa, so medyo mahirap. Kahit na gusto natin sila guys tulungan, medyo alanganin syempre, di ba? Nasa lansangan yung business natin, so food cart yun. <clears throat> Medyo stressful. Yung ikalawa naman natin guys na nakuha is nakikitiririk lang guys sila sa ng bahay dun sa lupa. So ang bahay nila guys is sa isang subdivision, sa labas ng subdivision, dun sa mga bakod-bakod, dun sila guys nakatira. So okay naman sana, mabait yung bata, magana siya sa pagtinda. Kaso napagbintangan naman siya guys dahil nakigamit siya ng poso, dun sila naliligo. So may nawala daw dun sa bahay yung narilo, yung katabing bahay yung nililiguan nila na poso. So siya yung pinagbintangan. Isang araw maliligo siya, bigla na lang daw siyang sinuntok. Tapos yung time na yon is pumunta sa bahay, <laughs> maga guys yung muso, putok yung uso dito. So yun naman yung problema natin doon. Sabi niya naman wala naman siyang ginawa. So hindi naman siya yung kumuha. Ayun. So ang sabi niya is Sabado Linggo na lang siya makakapagtinda kasi magbabantay rin siya ng mga kapatid niya para makapaghanap buhay yung father at saka mother niya. So ito naman guys yung bago nating nakuha. Pero Sabado Linggo siya yung magbabantay. Ang kailangan ko guys is Monday to Friday. Eto naman, nagdasal tayo, pumunta tayo sa Corniche, nag-unwind unwind. Kasi syempre problema yun, di ba? Kapag walang magbabantay ng tindahan mo, either ikaw yung magbantay o ikaw yung maghanap ng tagabantay. Eto, nagdasal tayo sa Corniche. Awa naman ng Diyos, may nakita tayo sa mga katropa natin sa Facebook, mga group natin sa Facebook. Ayan, so meron tayong nakita na nag-message na nangangailangan sila ng trabaho, part-time, kahit part-time lang. So may nakuha tayo guys, isa, ang mother yung nakausap ko. Ang nakuha natin guys is anak niya, estudyante, senior high school, dito lang din sa kasunod, mga kasunurang barangay.
Okay naman, mabait naman yung bata. Tapos gusto niya guys magkaroon ng part-time, ng trabaho para at least may dagdag siya na panggawa-gawa ng project. At syempre gusto niya rin makabili ng cellphone para magamit niya guys sa school. So sa atin naman guys is gusto rin nating makatulong. So importante sa atin guys na nakakatulong tayo sa kapwa. So ngayon guys, nag-i-start na siya. At kahapon nga guys, nagkaroon na siya ng sweldo dun sa ating business. Sa pagnenegosyo kasi guys, hindi importante na kumita ka lang ng kumita. Ang importante guys is nakakatulong ka, yung advocacy mo na makatulong sa ibang tao, at syempre gusto mo rin na makapag-ambag para maayos yung buhay ng ibang tao, ibang pamilya, at lalong mapaganda yung pamumuhay ng komunidad. So para sa akin guys, kapag magninegosyo ka, mahalaga yung makapag-ambag ka sa community, maibalik mo yung magandang bagay, makapag-create ka ng trabaho para makatulong sa kapwa mo at sa komunidad. Yung iba kasi guys, nagki-create ng business para kumita lang ng kumita. Sa atin guys, kahit konti lang yung kinikita natin sa negosyo na ganito, ang importante guys, nakakatulong tayo dun sa kapwa natin. At saka ang target talaga natin na matulungan guys is yung nangangailangan at saka yung gusto. Iba kasi guys yung nangangailangan eh. Yung nangangailangan, may kanya-kanya ring criteria yan. Yung iba nangangailangan, gusto nila tanggap ng tanggap lang. Wala silang ibang gagawin. So, hindi naman pwede yun, di ba guys? Kapag nangailangan ka, kailangan may gawin ka para makatulong sa sarili mo at makatulong sa kapwa mo. So, hindi naman pwede yun yung para lang tayong mamamalimos ng mamamalimos na lang, di ba? Yung hingi na lang ng hingi, tanggap na lang ng tanggap. So, kung nakikita natin guys na masipag yung tao, bigyan natin ng trabaho, natutulungan sila, nakakatulong sila doon sa nagbibigay ng trabaho para makapag-create pa guys ng panibagong trabaho na makakatulong pa sa ibang tao. So, tulungan lang yan ang sistema, yung business natin guys. At saka basta malinis, marangal, diretso, tuwid, yun yung importante sa atin guys. Importante sa atin na makatulong sa kapwa, na hindi sila guys napapahamak, yung diretsong negosyo na hindi ka guys mahihiya. Yung iba kasi ang baba ng tingin nila kapag sinabi mong sa lansangan nagtatrabaho, food cart business lang yan, 'di ba? Pero hindi nila alam guys na kahit food cart business maraming natutulungan kasi yung mga gutom na mga estudyante, gutom na namamasuka, nagtatrabaho, gutom na galing sa trabaho, Kailangan nila guys yung, ayun lang mo yung pantawid gutom na mga pagkain <clears throat> na affordable sa bulsa. Kasi alam naman natin guys na yung mga nagtatrabaho hindi naman din talaga kalakihan guys yung sweldo at yung gutom na gutom na sila, uhaw na uhaw na sila sa kalye pero wala silang mabili dun sa pera nila na maliit. Kasi mahal pag pumasok sila sa mall, mahal pag pumasok sila sa restaurant. So dito guys, 5 piso lang, 10 piso, 20 pesos, may pantawid gutom na sila, busog na busog na sila at nakainom pa sila ng juice. So ganyan guys yung gusto nating ibigay sa community natin, sa mga kapwa natin na nakakakain sila, may pantawid gutom sila, pero malinis, affordable yung price at hindi butas yung bulsa nila. Ganon din guys, makapagbigay tayo ng trabaho doon sa mga nangangailangan na masipag, desidido at gusto talagang umasenso. Kasi yung iba nangangailangan sila pero gusto nila tanggap lang sila ng tanggap. So mali yung sistema na ganon, which is dapat natin guys na baguhin. At napakarami namang tao na gusto rin magkaroon ng trabaho, ayaw nilang mamalimos. Yun, tulungan lang tayo. Hoping and wishing guys na mapalago <clears throat> natin yung negosyo na ganito at makatulong pa tayo sa mas maraming tao. Eto guys, hindi biro yung puhunan sa food cart. Akala nila guys food cart business, ganun na. Sa food cart pa lang guys, halos 10 to 20K na yung ipupuhunan mo. Second hand, pwede kang makabili ng 10K, pero kapag bago guys, halos mga 20K to 30K. Mabigat na sa bulsa yun guys, lalong lalo na kung hindi naman kalakihan guys yung sapat na naipon mo, sapat na pondo mo. At syempre maliban dyan yung mga inventories mo pa na bibilhin para makapagsimula ka, mga gamit, halos 10K, di ba? So dun pa lang bugbog na bugbog ka na, halos mga 40 mil. What more pa kung hindi padjak yung gamit mo, kung sidecar yung gamit mo, another 40 mil. Kaya nga guys, ang isang package ng food cart halos 60 to 80,000 yung magagastos. So sa mga middle class, medyo mabigat yan, talagang pag-iipunan ng matagal na panahon, mga bonus mo na hindi gagastusin. Tayo guys, mapalad tayo dahil blessed tayo na maraming tao na nakapalibot sa atin na handang tumulong at right timing lang.
Ipakita lang natin yung kababaang loob, mapagpasensya, tapos huwag tayong maging mapagmataas para at least yung ibang tao na ganahan na tumulong sa atin. Kasi kung wala na nga tayo, kung konti lang yung naitabi natin, konti lang yung ipon natin, tapos masyado pang mataas yung pride natin, mayabang pa tayo, eh paano gaganahan tumulong yung mga tao na nasa paligid natin, di ba? So, yun lang. At syempre, laging magdasal para at least blessed tayo. So, masaya sa food cart business dahil araw-araw kang nagbibilang ng pera. Kahit sabihin mong barya yan, pero kapag pinagsama-sama mo, libo rin ang katumbas niyan. So, nagsimula tayo, halos ilang araw na ngayon, mag-iilang linggo na. So, nagsimula tayo, 250 pesos lang yung unang araw natin. Pangalawang araw, naging 700. Pangatlo, naging 800. Pang-apat, umabot na sa 1K. Nagkakabenta na tayo ng 1.6, 1.7, 1.8 per day. So, pataas na ng pataas guys. At hoping tayo na lalo pang maging maganda, maging masigla, maging mayabong yung ating negosyo. So, doon sa mga katropa natin ng mga OFW, shoutout sa inyo. At doon sa mga katropa natin ng mga magbababoy, maraming salamat guys sa lagi niyong panonood at pagsuporta sa ating YouTube channel. I-share ko lang guys yung buhay natin, yung kwento, isang bahagi ng kwento ng buhay natin na minsan darating guys yung pagsubok, minsan magpi-fail tayo, pero kailangan lang natin magdasal at huwag mawala yung tiwala natin sa sarili. Dahil ang unang-unang maniniwala sa sarili nating kakayahan, eh tayo mismo. At yun lang lagi. Minsan may mga tao na magsasabi sa atin na huwag mong gawin yan, hindi pwede yan, mahirap gawin yan. Sila guys, ang gusto lang nila is hindi naman nila talaga gusto na huwag mong gawin. Gusto ka na lang nilang protektahan sa mga elemento na ayaw ka nilang masaktan, ayaw ka nilang mag-fail. Kaya lang guys, sa negosyo, kung hindi mo susubukan, hindi mo mararanasan, hindi ka matututo. Ang maganda guys sa pagnenegosyo, kapag bumagsak ka, doon talaga parang ang dami mong matututunan. Kaya huwag kayong mabahala kung minsan babagsak ka, malulugi ka. Pero doon sa pagkalugi mo, sa pagbagsak mo, sa muli mong pagbangon, yan yung magiging haligi mo, foundation mo para lalong maging mas malakas, maging mas matatag, at syempre mas magana ka sa biyahe ng pag-asenso. Basta tuloy-tuloy lang tayo guys na mag-create ng mga ideas na makakatulong sa atin sa paghahanap buhay at magkaroon ng job creation, at syempre mag-benefit tayo, magkaroon tayo ng profit na galing sa malinis, maayos at diretsong paraan, tuwid na paraan. Yun naman talaga yung tamang sistema ng malinis at maayos na Pamumuhay. So guys, maraming maraming salamat. Ito guys, si KaBuddy Moko. Hanggang sa muli. Basta usapang negosyo. Ayan, sama-sama tayong matuto magnegosyo. At syempre, sama-sama tayo guys sa biyahe ng pag-asenso. Tutukan nyo po araw-araw ang ating YouTube channel at Facebook page na rin. Hanggang sa muli mga katrops. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may